Hi guys! Ang video po natin ngayon ay kung paano magtusok ng tabako. Let's go guys, tuturuan ko kayo. Ito pala yung aming tutusukin. Ang tawag dito ay liso. Yung malalaki naman, tawag dyan ay batok. So ito namang maliliit na medyo ganito ang ano ng itsura. Ano yan? Native. Atik-atik ang mga tawag dyan.
Gumatang ni Kwan, ni Manang mo.
Itong ka na ng pagtusok guys. Lagyan natin dito. Ayan. Pero dahan-dahan kayo sa tusok na tumatulis. Masakit kaya pag mano tusok. Ito lang. Hanggang sa mapuno. Ganito na itsura pag puno na. Tiyan. Tsaka na ibibilad. Pagkabilad, benta na. Yun lang guys. Thanks for watching. Kabuhayan Life. Bye-bye.